Lapit tayo. Nobody, nobody but you. Nobody, nobody but you.
Si Chat.
D J. Todo na yan, dun.
Oo! Oh! Wala si pangit ah.
Kamay. Akala mo kinukuha na ng langit eh. <laughs> Maliwanag.
<laughs>
Video mo nagsasayaw si Ricky.
Ha?
Nagsasayaw.
<laughs> Sa pa nga, Chard. Sa, sa pa nga, Chard. Isa, Chard. Pukin nang inan to.
<laughs> Kala ko video eh. May video ba yan?
Oo, video. Kaya na, Chard.
Kireket. Sasayaw na. Sasayaw na.
Ayun na yun, gago. <laughs>
Lang.
Saan si Dalandan?
Landa, landa.
Okay, practice na!
Baby, video. Egg. Okay. Sabit ko, kunin mo. Pamili ka dyan.
Wala si Dalandan.
Ikaw kuha ito.
Pamili ka dyan, lalabas lang.
Huwag mo
Oo nga nang ino. Bakit?
Hindi sa mga...
Bakit naman?
Kuha mo kami! Kuha mo kami! Ah, sabay-sabay sila.
Ah, sabi ko yan. Sabi ko sila. <laughs> Galing ah, may ano kayo ah. May rhythm kayo ah. Wala na, ang pangit no. <laughs> Single ladies nga, Bin. <laughs> Turo mo, Bin, turo mo.
Talaga ano nun eh.
<laughs> Bin, turo mo. Ay, gawa tayo video yung ano, Bin. Lalabas dito pare-pareho. Lalabas dito pare-pareho.
Paano? Lalabas. May post ba yan?
Oo.
So, pwede continue. Eh, pwede dyan yung bigla mawawala.
Oo. Oo nga. Kaya ngayon pare-pareho yung lalabas dito eh. Ikaw gawin, bilis. Iba, pare-pareho yung lalabas, tanga. Pasok ka doon, tapos labas ka kunyari. Pasok ka doon.
Wa, game na. Dali lang. Game. Game.
Galawan.
Game.
Game na! Oy!
Bilis, pasok ulit.
Sige, parami ng parami hanggang sa Okay.